Magandang araw po sa ating lahat sa video ito. Tayo ngayon po ay uuwi doon po sa Garcia, doon po sa side ni Mrs., doon po kila Inay. Yan. Para mabisita rin po natin sila. Tapos si Lola. Yan. Kasama pa rin natin si Ellery, si Mrs. tsaka yung aking bayaw. Ano, puntahan natin si Inay? Ha? Yan. Ngayon lang po tayo pupunta doon. After a year nung last na nagbakasyon po tayo. Naghahanda lang po kami. Yan. Nadalhin po natin itong motor tsaka yung tricycle. Yung ating mga gamit na dadalhin. Yan, inayos lang ni Bayo yung iba. Let's go! Sila Mrs. po ay magta-tricycle. Ako po ay magmumotor. Ayan. Lagyan natin yung ating mga gamit dyan. Ngayon guys, alis na po kami. Kayahan? Hindi ako na magsasara din eh. Yun, alis na po kami. Bebe, doon tayo magkita ha. Pinauna lang natin sila. Kasi ito naman ay makakahabol yung ating motor. Tapos i-check muna natin yung paligid ng bahay para sure na wala tayong naiwan. Bukas naman ay babalik kami dito. Kasi may mga asikasuhin pa kami doon sa motor na nabili natin. Na-check na natin yung paligid ng bahay. Ayos naman po. Walang problema. O tara, alis na tayo. Ang ganda po ng mga dinadaanan natin. Talagang bukid. Yan, palayan. Rice farm. Yan, yung ating paligid dito. Tapos doon sa kabila, ang daming nyog, buko, bulubundukin. Wow, grabe. Napakasariwa po ng hangin dito. Ngayon po ay padilim na rin po. Gawa nga ng wala ng araw. Sa hapon po kami bumiyahe para hindi mainitan masyado si Ellery, yung aking anak. Yan. Malapit na po tayo sa bahay nila Mrs.
Yeah, dali natin yung mga gamit ni Ellery. Voice over muna tayo dahil marami tayong buhat. <laughs> Medyo maglalakad pa tayo dito ng kaunti. Ito yung madalas natin na kinukuha na ng niyog o buko. Sa mga susunod na araw ay i-vlog din po natin yan. Ayan, nakakamiss naman <laughs> mamitas dito. Nakakamiss din tong lugar na ito. Hi! Saan si inay?
Yan si Lola.
Ayan si
God bless.
Lola, si Rene ho.
Yan, kawaan tayo ng diyan.
Opo.
Pinapit tayo ng
<laughs> Ayan. Ngayon po ay umaga na. Hindi na po tayo nakapag-vlog pa kagabi dahil nga po nakipagbanding tayo sa pamilya ng aking asawa. Ayan. Grabe ang ganda dito. Ang lamig po pag umaga. Ang paligid. Yan. Tapos ngayon po ay ihatid ko naman yung aking bayaw, yung kapatid ni Mrs. na bunso sa school. Tapos bili na rin tayo ng pang-almusal. Bye-bye! Yan. Alis muna tayo guys. Ihatid ko lang yung aking bayaw kasi para hindi siya mag-commute. Minsan lang naman natin itong gawin. Tahimik dito pag umaga tapos ang lamig. Kung sa atin ay malamig dun sa bahay, dito ay mas malamig lalo. Palibutan ng mga puno ng ayan, kahoy. Gamit pa rin natin yung motor natin. Let's go. Tara. Ay, labas natin. Lo! Hatid ko si Hartson. Ayan. Ito pala yung aking bayaw, si Choning o si Artson. Yan. <laughs> Tangkad na bata. Mas matangkad ba sa akin? Siya po ay college na. Siya yung bunsong kapatid ng aking asawa. Ha? First time ko po siyang ihatid sa school. <laughs> Dahil nga po ay lagi tayong nasa bahay. Tapos kadalasan sa abroad po tayo. Yan. Ito na.
Kaya po, nandito na tayo sa school ni Bayaw o ni Hartson. Dito po sa Padre Garcia Polytechnic. May baon ka na? Sige, sige, ingat ka. Grabe dito guys, oh. Ito po ay taniman ng mga dalandan. Ayan, oh. Tsaka dragon fruit. Ayan. Dito po talaga ang daanan palabas dito sa bahay nila Mrs. O papunta doon kila Mrs. sa bahay. Ayan, oh. Ganito lagi ang madadaanan. Puro buko, bukid, ayan, farm, ganun po. Dahil dito po sa kanila ay maraming farm, iba-ibang farm. May farm ng prutas, hayop, tsaka iba pa. Ayan, gaya nito, itong nakabakod na to, farm po yan ng hayop na inaalagaan. Mga poultry, ganun po. Ang lamig pati dito guys, lalong lalo na ngayon umaga. Ngayon po, nandito na tayo ulit. Yan. Dahil nyo palang lang kanay, oh.
Kapagbili na ako niya.
Meron pa po kayong ano, pwedeng gulayin din eh.
Oo, yan, malalaki lang yan.
Parang masarap nga mamaya inay maggata. <laughs> Maggata tayo guys. Nakakamiss kasi yung fresh na langka tapos igagata. Ang daming tanim si inay dyan, oh. Ang daming bunga po. Tapos kuha rin tayo ng nyog dito. Mamaya, yun po ang ating ulamin. Ginataang langka. Yan. Si inay nagwawalis po dito sa bakuran. Dito po ang paligid nila ay talagang yan, mapuno. Ang dami rin palang tanim ni inay na ano, mga talong. Sitaw. Si inay pala ay mahilig magtanim-tanim. Kaya yan. Dami niyang tanim na mga sitaw-sitaw. Tsaka ibang gulay. Yan pa. So magkape po muna tayo. Kape-kape tayo. Ay, ito, mga kalamyas. Oh. Gawa tayo dito ng maraming content. <laughs> So abangan na lang natin yan sa mga susunod na vlog. Bumili rin pala tayo ng kape at tinapay, almusal. Tapos ngayon guys ay kape naman tayo. Sa umagang kay ganda. <laughs> Kape po.
Wait lang, si Lola ating lalabas.
Ayun, oh. Grabe, ang ganda dito. Ellery! Ano? Akin yan eh. Tinapay? Hi! Meron na po akong tinapay. Ah? Amin na. Pang-ilaw natin to sa pang-video natin eh. Sarap? Yum! Good morning po, Lola. Hi ka kay Lola. Bilis. Ayan, nakain po siya ng tinapay. Ayan, si Lola po. Yan po ay Lola ni Evelyn. Yan. Si Lola. Actually guys, na-vlog na rin siya natin nung nakaraang uwi natin. So, kung gusto niyo pong panoorin, balikan natin yung mga previous vlog natin ng last year. Yan. Nung umuwi tayo. Bless ka! Yay! Galing naman! Nag-bless! <laughs> Tinapay mo? Yan, bilis. Oh, yay! Yan, palakalakarin din po natin si Baby dito sa bakuran ng bahay. Dito lang siya sa paligid. Tapos si Mrs. nandun po siya, oh, nag-aalmusal. Nagkakapir na rin po. Oh, aso yan. Aso. <laughs> Ayaw magpahawak. Gusto siyang maglalakad mag-isa, oh. <laughs> So, banding-banding muna kami ng aking anak. Gala-gala muna natin siya dito. Sige, lakad dito, lakad doon.
Ilang parang yung ano, tatlo. Tatlo rin ang lalagyan.
Oh. <laughs> Ayan guys, nandito tayo sa alagaan ng baboy nila, inay. May mga manok din dito. Ayan.
Ito mo yun.
<clears throat> Dito tayo magpapaalaga ng baboy soon. Ayan, abangan na lang po natin. <laughs>
Sisiw na naiwan ng inahin.
Ayan oh.
Ayun.
Ito, ang dami pang kulungan, oh. Gawa nga ng nagkaroon ng ASF nung mga nakaraang taon. Kaya hindi tayo nakapagpaalaga. Pero ngayon, yan, umpisahan natin.
Are yung inahin.
Ito, may mga ano na dito, kulungan na. Ito pa, oh.
Are yung...
Kahit dito natin umpisahan, tapos ilang pitak to. Ang dami palang pwedeng lagyan na yun, oh.
Tatlo yan. Tatlong pita.
Tatlo.
Tatlo rin lagyanan ng inahin.
Tatlong. Opo. Ayan o yung baboy na isa. Yan. Yan po ay baboy nila ama.
Ang laki pala. Kasya palang 10 dito, inay eh.
Pagka nga, diyan nga nilalagay. Sampuan.
Oh, ayun. Hindi na natin kailangan <laughs> yung magpagawa pa.
Oo. Hindi na, hindi na magpapagawa.
Opo. Ayan. So, dito tayo magpapaalaga. Ang mag-aalaga sila Bayaw, sila Inay. Yun po yung una natin pagkakakitahan. So, itry natin. Why not? Di ba? At ngayon pala guys ay i-update na po natin yung bahay nila Bayaw. Yung last year. Kasi po marami pong mga nagko-comment. Yan. Kumusta na daw yung bahay nila Bayaw. Or ano na nang nangyari. Yan. So ngayon i-update natin. Para malaman din ng ating mga viewers. Yan. Ang ginagamit pala nilang kahoy dito, ayan po. Yung sanga ng nyug. Pwede rin daw yung pang-ihaw, pangluto, masiga.
Ang nose! Nasaan ang nose?
Ayan po, naglalaro sila nung kanyang pinsan si Ellery.
Nasaan ang nose? Ang nose daw, anak.
Ayan.
Nasaan ang nose? Ay! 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 Ay!
Ah?
Ay! Ay!
Ayan, mga pamangkin din ni Mrs. Anak po ng kapatid ni Mrs.
Hi!
na lalaki.
Hi!
Hi!
Hug mo, hug. Hug mo, anak. Si Clyde. Hug mo, hug.
Hug mo, hug. Yay!
Ah, oh, kiss mo.
Oh.
Kiss, kiss, kiss.
Kiss, kiss.
Kiss mo.
Yay!
Ay!
Galing naman.
High five daw kayo. High five.
<laughs> High five.
Ayun. Oh, yun. Kay Clyde. High five daw kay Clyde.
Doon, hindi sa video. Diyan. High five.
High five. Ah, peace bump, peace bump, peace bump.
Ay.
Ah, peace bump na, peace bump. Peace bump.
Wow, <laughs> galing ah.
<laughs>
<laughs> Ang galing.
Ang galing.
Yay!
Ah, high five mo.
Opa, opa.
Ah, bless daw sa Tita Cecil. Bless, bless. Sa Tita Cecil.
Oh, bless, bless.
Bless. Bless ka doon kay Tita Cecil.
Ah, bless.
Kiss muna, kiss, kiss.
Yan.
Saan? Doon? Bawal?
Ayan. Kanina pa siya naglalakad. <laughs> Walang kapaguran.
May sugat eh.
At ito na nga po yung bahay nila Bayaw. Yung pinagawa natin nung last. Ito po, yan. Ayan na po ang itsura ngayon. Yung bintana niya, ganyan pa rin. Hindi nila muna masyadong pinaganda. Gawa nga po ng may mga ayusin pa. Tapos pwede pang taasan nila pag nakaipon po. Sa ngayon, nag-iipon pa sila ng pampagawa. Pag tayo nagkaroon naman ng extra, yan, pwede rin natin ulit silang tulungan. Sa ngayon, i-update muna natin yung bahay nila. Kasi marami pong nagtatanong kung kumusta na or ano nang nangyari sa bahay nila Bayaw. Ayan na po. So, ikot lang natin. Isang mabilisang ikot lang. Ito po ang pinakaharapan nila. Ayan.
Yung kalahati ay para siyang kubo. Yung kalahati po ay concrete. Ayan. Parang bahay lang po talaga sa probinsya. At saka dito guys, maaliwalas, lalong lalo na pagka hapon tsaka umaga. Meron na rin silang number ng bahay. Ayan. Pasok tayo. Ayan. Tapos dito, malawak naman po siya. Ayan. Ito yung pinaka-bintana nila. Buksan natin yung ilaw. Yun. Para maliwanag. Ito ang pinakasala. Tapos yan, yung kanilang kusina. Tapos dito meron silang dirty kitchen rin po dito. Ayan. Ayan, naglulutuan ng kahoy. Ayan. Yan po sila nagluluto sa kahoy dito. Kahit sila misis meron din ganyan. Sa bahay, kahit ako gusto ko yung may ganyan sana pagka tayo nagkaroon ng dirty kitchen, papagawan din natin ng ganyang lutuan para sa kahoy. Ayan. Dito. Loob. Yan yung kitchen. Tapos dito CR. Yan. Medyo madilim. So hindi na natin bubuksan. Tapos isa po yung kanilang kwarto. Yun pa rin yung dati. Yan. Yung paligid ay kawayan. Tapos yung papag nila ay kawayan din. Yan. Yung mga gamit nila, drawer. Yun. Pagka tayo nagkaroon ng extra, tulungan din natin sila. Tapos nag-iipon din si Bayaw ng pampagawa. Dahil hindi rin po madali yung pagpapagawa ng bahay. Gawa nga po ay medyo mahirap din po ang trabaho ni Bayaw. Yung kanyang linya ng trabaho ay sa construction po. Yan. Mga skilled. I think si Bayaw po ay mason. Unti-unti niyang tinatyaga na makapag-ipon. Eh, nag-aaral pa yung isa po nilang anak. Yan. Bali dalawa po ang kanyang anak. Yan. Kaya medyo nahihirapan na yun nga magpagawa ng bahay kasi kulang din po sa budget. Malay naman natin pagka dating ng araw ay ito ay concrete na rin lahat, di ba? So, yun lang. Samahan lang natin ng sipag at tiyaga. Yung likod naman ng bahay nila to, may mga solar. Tapos dito naman po ay malinis dito sa kapaligiran. Yan. Yung bahay nila misis dyan po, magkadikit lang. Yun o.
Tapos dito mapuno. Grabe, ang gandang tumira dito kasi talagang maaliwalas. Probinsyang probinsya. Shout out po sa mga nakakamiss dyan sa mga province nila. Ayan. Naalala ko rin nung bata ko sa Baguio naman ngayon, sa Benguet. Yun. Talagang mapuno. Kaya yun, nakakamiss pagka nakakita ka ng mga ganitong lugar. Yan. Nababalikan natin yung mga kabataan natin, yung mga pinagdaanan natin. Di ba? Shout out po sa mga naranasan yun. Doon sa mga lumaking probinsya. Yan. Alam niyo po yung pakiramdam. Tapos dito oh, sa ilalim ng mangga, may duyan, di ba? <laughs> Nakakamiss. Ayan oh. Duyan, duyan ka lang sa ilalim ng mangga. Yan oh. Lalong lalo na po sa tanghali dito ay napakaliwalas at medyo mahangin-hangin. Ah, sarap matulog dito sa ilalim ng mangga. Tapos may duyan. Sila misis pagka nauwi dito, dito daw sila lagi natambay pagka tanghali. Yan, kasama si Ellery. Tapos sila inay, dito sila. Yan, banding-banding. Duyan sa ilalim ng puno ng mangga. Itong mangga na to sa kanila ay marami na rin pong memories. Yan, oh. Bata pa lang si Mrs. ay nandito na po itong mangga na to. Natumba na lang siya oh. Pero buhay pa rin siya. Yan. Ang mangga. Meron pa nga dati naalala ko yung naglalaro kami, yan, habulan. Dito kami sa puno ng mangga, akyat-akyat, yun. Nakakamiss. Yan. Yan. Sa abroad, hindi natin mararanasan yung ganito. Dahil doon, puro tayo trabaho. Yan. Biyaya po ay meron tayong vlog na napagkakaabalahan. Kaya yun, nalilibang tayo. Bukod dun sa ating day off na gumagala, yun ang ginagawa nating libangan, yung catch and cook. Kaya maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa atin. Yan, sa pagpunta natin dito, pag uwi natin dito sa Pilipinas, nandyan pa rin po kayo. Yan, patuloy na nanonood sa mga silent viewers natin. Hindi man kayo nagko-comment pero nandyan pa rin kayo patuloy na sumusuporta. Maraming salamat po sa inyong lahat. At gaya nga nung sabi ko kanina, yung ating gagawin doon, yung magpapaalaga tayo ng baboy. So soon po yun. Sa ngayon ay focus muna ako dun sa ipapagawa ko na bakuran ng aming bahay. Mag-iipon muna tayo ng budget.
<laughs> Tapos si inay pala, ang libangan niya po ito po, pagtatay ng ayan, sako-sako. Ito po ay binibenta inay, no?
Mm.
Magkano po ang isang ganito? Isang bag.
Ano yun, for 100 yan.
Per 100, magkano po?
140 ang bayad sa amin.
140 sa 100 piraso po.
Oo, ang bayad sa amin.
Oh. Yun, 140 pesos sa 100 pirasong sako na ito. Yan.
Kanila yung sako, kanila din ang pantahi.
Opo. Ah, kanila pala. So, kayo na lang po yung gumagawa.
Oo.
Yung labor.
Pipick up na lang nila sa amin.
Opo.
Di-deliver nila, pipick upin ulit.
Opo. Tapos ito yung mga ginagamit ni Inay, oh. Pangtahi. Ayan. Sa inyo po ito, Nay, no? Itong pangtahi na to, oh, yan.
Ah, oo.
Kay Nay.
Hinulugan ko yan. Isang taon ko yan hinulugan.
<laughs> Ayan po ang kanyang pinakalibangan. Ayan, ni Inay. Dami nang nagawa ni Inay, oh.
Mm.
Hi, guys! Hi! Ngayon, guys, kain muna tayo. Ayan, meron tayong ulam dito na bangus. Paksiw na bangus. Ayan. Tapos kanin. Ayan. Si baby po ay nakain na rin po. Ayan. Pinapakain ni Mrs.
Ay, nako. Ito sa'yo. Ito.
Kain na! Kain na! Ayan. Kain muna kami. Amen. Kain muna tayo. Ayan, sila inay nakain na rin po si Lola.
Bye.
Ngayon guys ay alis muna tayo kasi may mga asikasuhin tayo sa motor.
Bye.
Kiss papa, kiss, kiss, kiss. Ako naman, ako. Bye-bye. Ngayon guys ay titingin muna kami ng helmet para may magamit para dito sa ating motor kasi isa lang po yung helmet natin. Moto Supply Rosario. Hello po. <laughs> Okay lang po mag video-video? Okay. Ayan. Tanong muna tayo bago tayo mag-vlog. <laughs> Ayan, pili lang muna kami. Ah, itong carbon. Bo.
Ano, magkano to?
Oo nga no. Kaya mo yung 9.5? <laughs> Yung pang budget meal lang daw, boss.
Pang budget meal.
<laughs> Pang budget meal lang. Tsaka muna yan pag medyo may ano tayo.
Yan.
Ito maganda rin.
Ito simple pero may dating to.
Ayan, nakapili na kami guys. Ito yung kukunin namin. Ito.
Ayos din rin kung may itim.
<laughs> Sige, salamat sir ah. Balik na lang kami sa susunod. Yun. Ngayon guys, nakabili na tayo. Ito na po yung ating helmet. Ayan. Oh, ayos na, may helmet na tayo.